Guys, grabe talaga si Bagyong Tino guys. Lumakas na naman. Kawawa yung mga kababayan natin dito sa Cebu, yung malapit lang sa area, sa mga sapa. Grabe, nabahaan na guys. Yung baha guys, malapit na sa bubong nila guys. Dito sa village na to, mabuti mataas ng konti. Hindi agad inabot ng baha. Update lang po tayo guys. Kasi hindi makapag-upload sa Facebook guys eh. Sa YouTube na lang tayo muna mag-upload. <laughs> Pa-support naman guys, pa-subscribe naman.